Hello everyone! Busy na naman si Inday sa kusina! Ayan, magluluto ako nito, guys. Ito na naman ang lulutuin ko yung minchang. Ayan, nahiwa-hiwa ko na yung minchang na yan. Ayan, yung giniling na baboy. At ito ang ilalahok natin. O, yan, dalawang yan. Yan. Lagi ko yan niluluto, guys. Pinapakita ko sa inyo. Pero ngayon kasi on the spot ako nagluluto. Kasi nandito yung mga boss. Hindi ako nagpe-prepare sa umaga. Pagka-prepare ko ngayon ay diretsong luto. Kaya ito na, magba-vlog na ako ng dire-diretso. Tapos, ayan, naglinis din ako ng shokway. Ang shokway ay okra. Ayan, magluluto din ang paborito namin yung shokway. Ini-steam lang yan. Tapos ito yung hiniwa-hiwa ko na ano, <coughs> sayote. Alam nyo guys na isang sayote lang yan. Isang pirasong sayote ang kakain na niyan ay limang tao. At ang lahok ay karne. Ayan. Tapos, ito naman ay kundol. Isang hiwa na kundol. Napakamahal ang kundol dito sa Taiwan kung nalalaman nyo lamang, guys. Sa Pilipinas, pinapakain lang natin sa baboy ang kundol. Dito sa Taiwan, sobrang mahal ng kundol. Ayan, kundol na yun ay gagawin kong sabaw nila. Wala namang ibang lahok ang sabaw nila kung hindi luya at asin lang. At akala nyo guys ay tapos na ako sa trabaho ka hindi at tarong eto pa oh, maghihimay pa ako ng isang katilbang talbos kamote. Kasi ang green vegetable nila ngayon ay talbos kamote. Ayan, oh, dami-dami oh. Isang balot. Kakain kasi dito sa gabi ang mga isang family ano ng anak ng alaga ko at may dalawang anak at isang. Yun lang. So, ayan na guys, maghihimay na ako ng talbos kamote. Pero bago ako maghimay ng talbos kamote, ay isasalang ko na itong karne. Para habang nagpapalambot ako ng karne, ay naghihimay ako ng talbos kamote. Ganun lang kasimple at kadali lang ang pagtatrabaho sa kusina. Okay! Tara, guys, habang ako hindi pa nakakapaghimay ng talbos kamote, inuna ko na yung karne kasi medyo matagal-tagal itong karne. Eto guys, bago ko ilagay ang rekado, kailangan niya na ano, makating-makati dyan hanggang sa naglalangis-langis yan. Ayan. Tapos, habang ano, nag-iinit na din ako ng kanin dito sa steamer na kaldero. Diyan lang ako nag-i-steam ng kanin kasi alam nyo guys, isang beses lang isang linggo kami magsaing ng kanin sa rice cooker tapos iinit-initin lang. Ganyan dito katindi sa Taiwan. So ayan, hindi ko pa pala nabubuksan.
Ayan, mag-iinit ako ng kanin habang nagluluto. Ayan, dahil nandito ang amo. Isang linggo talaga siyang bakasyon, guys. Lagi na lang nasa tabi ko. Wala tuloy akong time makapagmukbang-mukbang. <laughs> It's okay. Alam nyo guys, kahit gano'n ang amo ko, mabait yung amo ko. Kasi kaibigan ko yun. Hindi kami, magkaaway kami palagi, pero hindi kami nag-aaway. Mga nag-aaway kami mga isang minuto lamang. Ayan. <laughs> Yung mga dami kong lulutuin na yan, yung talbos kamote na aking himay. Yan ay mag-uumpisa na ako guys, hanggang yung aking pinapalambot yung aking karne. Ayan. Ayan na nga guys, so pwede pwede na siyang ilagay ang mga rekado. Ilagay na natin itong mincang. Saka ito. Alam nyo guys, ano lang yan, parehas lang yan yung hiniwa-hiwa ko na yan. <laughs> Ewan ko dyan kay mga amo, ba't ganun ang ginagawa niya. Tapos itong sabaw ng pickles lagay natin. Agoy. Tapos itong hiniwa kong pickles, ayan. Ayan. Masarap siya guys. Wait lang guys, kasi kakaiba yung ilalagay kong sabaw dito. Alam nyo guys, yung aking amo, nagagawa ng sariling sauce niya. Yung mga tira-tirang sauce, itinatabi, tapos ang ilalagay na sauce dito. Ewan ko kung anong lasa nito. Okay lang, wait lang guys. At ito na guys, yung finished product ng aking niluluto. Masarap naman pala guys yung <laughs> nilagay kong sauce, kaya sakto rin lasa. Tapos dinagdagan ko pa ng konting pampalasa, kaya sumarap siya. So ayan na nga guys, luto na itong aking karne. Napapansin nyo guys, meron yung mga mani-mani. Oh. Ayan oh, may mga mani-mani. Yung kasing isang ano, isang kan na minchang ay may halo na ano, mani. Kung ano-anong pinag-aano nila, pero puro tubo lang naman yun. Yung galing sa ano, sa inkan guys, ay tubo lang din yun. So ayan na nga guys, iba naman ang lulutuin ko Kasi luto na to. Para makaluto na uli ako ng iba kasi dami ko pang gagawin. Kating-kati na siya, kaya pwede nang lutuin. Ayan, ililipat na natin sa lalagyan. Kasi lutong-luto na siya, guys. Ayan. Ayan, guys, so, magluluto na ako ng sayote. Ano yun? Yung malapad? Ayun nga, gusto ko sana. Ay, sayang. Ang sarap nun, alam mo. Lalagyan ko pala ito kung hindi ako nakapag-ano nito. Ayan guys, mabilisan lang talaga. Alam nyo guys, kompleto na yung rekado. Kaya tatakipan ko yan guys para pagka ano, lutong-luto na agad siya. O, diba? Isang buong sayote ang kakain ng isang buong pamilya. O, diba? Bilis lang ng mga pangyayari. Ayan na guys, luto na siya. Ang daming karne. Nilagyan ko kasi yung, may tira kasing karne kahapon. Yung steam na karne. Hinalo ko na din. Ayan, luto na. Dadalawa na lang ang lulutuin ko. Ang hirap talaga guys pag nandito si Bossing. Kasi kung kailan ako magluluto, saka ako magpe-prepare. Kaya dali-dali ako. Kailangan within 1 hour tapos na ako magluto dahil dadating na yung mga pakakainin ko. Ayan. Ayan, ini-steam ko lang guys yung aking talbos kamote. Kasi lalagyan ko lang yan ng toyo at saka bawang. Suka. Sinabay ko na rin sa pag-steam yung ano, shokway. Alam mo kung anong shokway? Ayan oh, yung okra. Pag-iiwalayin ko na lang siya pag luto na. <laughs> Nakakatuwa naman, dali-dali ako. Alam nyo guys, pagkaluto nito, isa na lang lulutuin ko, yung sabaw na lang. Kakatawa naman, sobrang... Sino ang nakakaranas ng gantong pagluluto, guys? Alam ko hindi kayo kumakain ng ganto. Ini-steam lang kasi ito. I know, binablanch. Iba-blanch mo lang yung talbos kamote, tapos lalagyan naman ng toyo, suka at bawang. Ang sarap. Tapos itong ano, itong shokway, ayan oh, yung Okra, lalagyan lang yan ng konting oyster sauce. Pwede nang kainin. Ay, charot, ang sarap. Pang mahirap lang na pagkain ito, guys. Mahirap lang kasi kami dito. Mahirap lang yung amo ko. Walang kayaman-yaman. Okay lang yan. At least masaya kami dito kasi kahit mahirap. Di ba? Importante ay yung nagmamahalan ng amo at saka yung mga katulong, o di ba? O yan, luto na agad, guys. Ang bilis naman ng mga pangyayari. <laughs> Hindi pa ako nakakapaghiwa ng mga bawang, eh, luto na agad. So, okay lang yan. At least, pwede nang hanguin siya. Pati ang aking shokwe-shokwe. At ito na nga guys, tapos na po akong magluto. Ay, hindi pa pala. Andito guys yung aking nilulutong sabaw. Ayan. Ang lahok lang niyan ay luya. Yan yung kundol. Luya at saka asin lang ang lahok niyan. Masarap na yan sa kanila guys. Sa Pilipinas, pag pinaghanda mo ng sabaw ng ganyan, baka pagalitan ka pa dahil walang lasa. Dito, okay lang yan. Basta may asin. Eto na yung sinasabi ko sa inyo guys, talbos kamote na aking ibinalance. Ayan, nilagyan ko ng toyo, suka, bawang. Ayan. Tapos ayan na yung sayote, luto na. At ang brown rice. At ang shokway. Ayan yung shokway guys. Nilagyan ko lang yan ng oyster sauce. At yung karne na niluto ko guys. So ayan, oh. Sarap. Marami siya guys. Nag-separate lang ako ng ulamin ngayon. Pero ito pang isang linggo na naman yung ulam. Kaya hindi, mapapansin nyo, hindi ako lagi nagluluto ng karne. Ayan. O, ayan, maraming salamat sa panonood ng aking pagluluto. Hindi ko alam kung ako'y naka 13 minutes na dahil madali lang yung pagluluto ko ngayon. Sana naka 13 minutes ako para ako'y natapos. Ayan, maluluto na siya guys. So, ayan. Kailangan lang natin magpatagal-tagal ng oras para matapos na. May nakasalang pa ako doon sa ano yun, no? May iniinit ako doon pagkain ng alaga ko. Ayan. Maraming salamat guys sa panonood. Ngayon na, dito na nagtatapos ang aking pagbablog na napakasimple lang ng aming mga pagkain sa araw-araw. Ayan. Thank you for watching. I love you all guys. Bye-bye.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment.
Nagsasayaw ka. Nagsasayaw ka na. Nagsayaw ka. Nagsayaw ka na ganun. Kunyari, kunyari, masira na daw. Kunyari. Aayusin na daw po. Kaya picture niya. Nilagyan ko daw po music. Ito tayo. Mama, ate, music. Mama, tingnan ko nga.